DeusOccidentis. Sa simula, gumawa ang Diyos ng balanse. Walang gulo, walang kalituhan, kundi banal na kaayusan. Ang kaayusang isinulat niya sa paglikha na isinulat niya sa iyong isip at sa iyong tahanan. Ang Bibliya ay hindi lang salita ng Diyos. Ito ang plano para sa kaluluwa ng tao. Ang isip natin ang nagpapakita ng disenyo nito. Sa kaliwa ay ang lohika, ang pagiging maayos at ang pag-intindi. Ito ang boses ng Ama, ang lumang tipan, ang mga batas at kaayusan. Sa kanan naman ay ang habag, ang pagiging malikhain at ang awa. Ito ang boses ng ina, ang bagong tipan, ang pag-ibig at biyaya. At sa gitna, parang tulay sa pagitan ng dalawang mundo, ang Espiritu ng Diyos ang nag-uugnay sa kanila, ang batas at pag-ibig na lubos na magkasama. Ang kasal ay binuo sa sagradong pattern na ito. Ang ama ay nagbibigay ng disiplina, direksyon at lakas. Ito ang daan, lakaran mo. Nagpoprotekta siya, nagtatayo siya, nangunguna siya. Ang ina ay nagbibigay ng ginhawa, kapayapaan at lambing. Bumubulong siya, mahal ka, hindi ka nag-iisa. Nag-aaruga siya, nagpapagaling siya, pinapakalma niya ang mundo. Kapag magkasama silang lumakad, ang tahanan ay nagiging santuwaryo. Natututo ang bata ng katapangan at kabaitan, katotohanan at awa, katarungan at pag-ibig. Ngunit kapag nawala ang isang panig, yumuyuko ang mundo. Kung batas lang, lalamig ang mga puso. Kung pag-ibig lang, guguho ang pundasyon. Ang disiplina na walang habag ay nagiging paniniil. Ang habag na walang disiplina ay nagiging kaguluhan. Ang balanse ay hindi lang pahinga, ito ang paglikha mismo. Kung wala ito, lahat ay nawawala. Sa sagradong kasal, ang pamumuno ay hindi pagdomina. Ito ay isang responsibilidad. Binigyan ng Diyos ang tao ng direksyon, hindi para kontrolin, kundi para pasanin ang pasanin. Dapat siyang mamuno ng may karunungan, hindi kayabangan, ng may katapangan, hindi kalupitan, ng may pananampalataya, hindi takot. At ang asawa, hindi siya mas mababa, siya ang puso ng kanyang pamumuno. Dinadala niya ang kapayapaan sa kanyang lakas at biyaya sa kanyang autoridad. Ang kanyang paggalang ang nagbibigay sa kanya ng layunin. Ang kanyang paggalang ang nagiging korona niya. Ngunit kapag nasira ang kaayusan, kapag kailangang mamuno ang babae sa taong nilikha para mamuno, may tahimik na lamat na lumilitaw. Nagsisimula siyang magduda sa sarili niyang boses. Nagiging pasibo ang tagapagtanggol. Nakakalimutan ng pinuno ang kanyang apoy. At di kalaunan, hindi na niya nakikita ang taong minsan niyang hinangaan, nakikita niya ang refleksyon ng sarili niyang pagod. Hindi ito paghimagsik, ito ay kawalan ng balanse. Nawawala ang ritmo ng tahanan at ang kaluluwa ng pareho nagsisimula kumasab. Ngunit kapag bumalik ang paggalang, nagsisimula ang paggaling. Kapag muli siyang nagtiwala, bumabangon siya. Naalala niya kung sino siya, tagapagtanggol, tagapagtayo, hari. Naalala niya kung sino siya, tagapag-alaga, reyna, puso ng kapayapaan. Magkasama, ibinabalik nila ang banal na disenyo, batas at pag-ibig na muling nagkakaisa. Ang mga batang pinalaki sa pagkakaisang ito ay malakas at balanse.
Natututo sila na ang mga patakaran ay hindi tanikala, kundi proteksyon. Isang ina na nakaupo kasama ang kanyang anak na babae, nagbabasa sa tabi ng bintana sa malambot na natural na ilaw. Ang eksenang ito ay nagpapakita ng mapayapang kapaligiran at nagpapakain ng karunungan na ipinapasa mula sa ina patungo sa anak na babae. Na ang pag-ibig ay hindi kahinaan, ito ay karunungan. Dala nila ang larawan ng pareho, ang disiplina ng ama at ang habag ng ina. At mula sa mga tahanang ito lumilitaw ang mga bansa. Kung paanong ang isip ay nag-ugnay ng dalawang hemisphere at ang Bibliya ay nag-ugnay ng luma at bagong tipan, gayon din. Ang kasal ay nag-ugnay sa lalaki at babae, si tatay at si nanay, batas at pag-ibig. Kapag ang lalaki ay namumuno ng may pag-ibig at ang babae ay gumagalang ng may kapayapaan, nagiging isang katawan sila, isang kaluluwa, isang tadhana. Mula sa pagkakaisang ito ay nagmumula ang balanse. Mula sa balanse na ito ay nagmumula ang lakas. At mula sa Kristiyanismo lumilitaw ang sibilisasyon. Ito ang misteryo ng palikha. Ang isip ng Diyos na sumasalamin sa isip ng tao, ang salita na hinulma sa pag-ibig, batas at pag-ibig, ama at ina, utak at Bibliya, isa, DeusOccidentis. I-follow kami sa Instagram.